Oh, bumalik sila mga kamamsi sa pagkabata, yung mga nanay dito. <laughs> Oh, sige. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six. Aba, ang galing ah! <laughs> Ang galing ah, hindi talaga magpapatalo ang mga nanay sa mga bata, mga kamamshi. Ayan. Oh, ang galing pa rin nilang maglaro, oh. Oh, oh. Kita mo? Oh, oh. <laughs> Ah, ang galing, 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 galing pa rin. Wala pa kasi yung coach namin, kaya yon skipping rope muna kami mga kamamshi ah. Go! One, two, three, paatras ha. <laughs> Paatras. Paatras na mga kamamshi. <laughs>
Tang ko ni Sasa, ara daw sa karon para nga
Mm. Hello mga kamamshi, good afternoon. Challenge mga kamamshi, oh, skipping rope. Sino makakuha ng fifty, may prize na fifty pesos din. O gawin natin one hundred. Go! Oh, sige na, challenge. Kasi ang mag, ano, mga kamamshi, magsumba kami dito, practice mga kamamshi, kasi may laban kami sa twenty-four. Ayan. Kaya habang wala pa si Coach Ria, ito muna yung gagawin namin. Mag-jumping rope mga kamamshi. Kung sino yung makakuha ng fifty, siya ang makatanggap ng one hundred pesos. Go on! Ilan na yan? Oh! Ilan na yan? Ilan na yan? Practice pa yan? Walang dayaan, ha? <laughs> Ilan? eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Hala! thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four. Mapalaban si Ma'am Sima. forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty! Ay, naapakan mo! Hala! Isa! Isa na lang! Naapakan mo pa! Hala, forty-nine lang! Ah, forty-nine! Ay, mga kamamshi, forty-nine lang nakuha. Isa na lang dapat. Oh, oo. forty-nine. O, ikaw, try na. <laughs> Mm, forty-nine kay Mary Ann.
Patay ako. Bugat hindi ako lawas ko.
Uh, forty-nine. Pag walang makalampas sa iya, siya ang makakuha ng one hundred. Go! three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
Video na day. Pasa niya ako na.
Lampasan mo siya! Ay! Oh, walang nakakalampas kay Ann. Pag malampasan, forty-nine yung sa kanya. Sige. Go, jump! Dapat mag fifty ka kasi ikaw yung para ikaw yung makatanggap. Oo, oo. Pag malampasan mo si Ann, pag malampasan mo siya, ikaw ang makakuha ng one hundred pesos. Pero pag hindi mo siya malampasan, siya ang makakuha ng one hundred. <laughs>
Go, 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 Mamshi. Go, go.
Go, Mamshi! one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nine, ah, eighteen. Lampasan mo siya, Ann! Magkapatas lang ang score nyo. Go! Go, Ann! Kanina forty-nine, parehas ang score nyo. Patas. Kaya video ulit tayo. Another video for skipping rope. Jam versus Mary Ann. Silang dalawa ang magpantay ang score, mga kamamshi. Go na? Oh, sige.
Wala pa mo, may one hundred ka na, may pamasahe ka na.
Oh. Sige, go! Challenge, mga kamamshi. Sino ang sasali?
Pira ya may, may ano premyo?
Hmm? Ayun, ito na mga kamamshi yung mga kasama natin sa Zumba, mga kamamshi. Pero habang wala pa si Coach Ria, may challenge kami mga kamamshi. Skipper. Go, go na, go na. Sige, one hundred to ha. Pag makakuha ng fifty score, one hundred. Go on! one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Wow! Palaban! <laughs> May nanalo na mga kamamshi!
Ilan ang inyo?
Mary Ann!
Inyo? Saksak man tanig.
one hundred. Pag makakuha ng, oh, pag makakuha ng fifty.
Ano lang niya kapot? Amo lang niya, oh. Dali, anay, try ko, anay.
Challenge, oh. Ito na si Ann. Si Ann na yung winner. Sinong next? One, two, three.
Dali lang, stay ba to?
<laughs>
Da, na mo na to.
Mamshi, go! One.
Hindi lang alog.
One.
Hindi maayo. Hindi alog ang ano.
Ulit, ulit, ulit.
Dali lang, anay.
Oh, one.
Sige lang, sige lang.
Oh.
Wala ay anay sa. Sige na.
<laughs> Oh, sige. Oh, go na. one to fifty, ah. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. <laughs>
Sige lang.
Ang bilis! Next! Challenge, mga kamamshi. Si Mirian pa yung nakakuha ng fifty. Oh. Sige na, go na, Mamshi. Alis. Next, harap dito. Harap. One. <laughs> One. <laughs>
Hindi kaya. Ampang ko sa una pala. Pila bakal mo nini?
Shopee, order.
Pila?
Hindi ko alam. Saan ako na? <laughs> Oh, wala na? Wala nang mag-challenge? three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. <laughs>
Lain na gid. Lain na gid. Namin ni bala, no?
Oh, sino pa? Sino pa? Wala na? Magbigay na tayo ng prize. Kasi wala na.
Ambal mo na ambag na ba patis?
<laughs> Wala na? Sino pa? Sino pa sasali? Wala na mga kamamshi.
Bata, sila mo na.
Dahil mga kamamshi, si Ann ang nakakuha ng fifty, eto na ang prize.
Thank you!
Anong masasabi, Ann?
Thank you!
<laughs> Yay!
May rejoice na kami!
<laughs> Thank you for watching mga kamamshi. Mag-zumba na kami kasi maya-maya nandito na si Coach Rhea mga kamamshi. Kasi lalaban kami sa, uh, may contest kami sasalihan mga kamamshi doon sa Pavia mga kamamshi. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.
Lumayo.
<laughs>
Wala kitong prize.
Ang liit-liit sa iyo. Next, mamshi, practice. More practice.